Yung tatay ko, si former President Rodrigo Roa Duterte.
Dito ako hindi sumang-ayon sa iyo, Mayor Baste, kasi sabi mo former president. Former president yung tatay mo. Marami sa aming Pilipino, siya pa rin ang kinikilalang presidente. Yung tanging taong nagbigay ng dignidad sa mga Pilipino. We refuse to recognize a president na hindi ginagalang yung sovereignty ng bansang ito. Yung tipong meron tayong mga legal na proseso tas iniabot yung tatay mo sa ICC, sa dayuhan. Maling-mali yun. Napag-aralan namin sa pag-aaral namin ng batas na laging mangingibabaw yung ating national laws over the foreign laws. Alam naman natin lahat yan. Na-explain na extensively ng mga abogado yan. Talagang mali. Maling-mali, pero ginawa pa rin. And in effect, sa paningin ko, tila baga winaive ng bansang Pilipinas yung ating karapatan sa tamang proseso ng batas. Kung kaya't yan ang naghuhudyat sa aking palagay lamang na hindi kilalanin ang gobyernong ito na mismo sila hindi sumusunod sa ating saligang batas. At hanggang ngayon, kinikilala ko pa rin na yung tatay mo ay ang Pangulo ng ating bansa, si President Rodrigo Duterte. At ako'y nakikiusap sa lahat na sana'y makauwi na si Pangulong Duterte. Ako, sa paningin ko, naku, kailangan na may gawin tayong pagkilos pero maingat. Hindi dapat yung magagawa sila ng dahilan para mag-martial law tapos maraming mamamatay tapos i-extend niya pa. So ako, ang makikiusap na lang siguro ako sa sandatahang lakas. Yung mga may prinsipyo, mga hindi bayad. Mag-ipon muna siguro kayo ng konti, huwag muna kayo masyado magastos para may pangkain yung pamilya natin. Anyway, pagka naging peaceful naman na ulit, naging presidente na si Sara, Inday Sara, ay magiging back to normal naman na ang sweldo. So sana baka pwede nyong i-consider, baka lang naman. Dahil hindi ginagalang yung konstitusyon natin. Hindi ginalang kailanman, di ba? So, anyway, maidagdag ko lang. Unang taon pa lang yan ni Ngiwi. Talaga nakita ko na, simula nakipag-alyansa sa mga dilaw yan. Tapos biglang Ay sus, Mariosep. Kung ano-ano nang ginawa nila tambaluslos. Binalahura na yung bayan natin yung mga yan. Tapos dahil hawak nila yung pondo, halos lahat ng politiko sa buong Pilipinas nakisawsaw. May bonus eh pag tinitira yung mga Duterte. Biruin mo, paglaanan mo ng pondo, yung para tirahin yung mga Duterte. Biruin mo, magbibigay ka ng para sa mga sundalo. Timing para, di ba? Timing sa eleksyon, yung ayuda, timing yung allowance kuno para sa mga sundalo. Pero wala naman kayong tunay na pagmamahal sa mga sundalo. Ayaw nyo lang, binubusog nyo lang ng konti para makalimutan nila na ang pinaglilingkuran pala nila ay ang ating bansa at hindi yung mga demonyong nandiyan ngayon. Anyway, naidagdag ko lang yun. God bless. At pinapanalangin ko manatili kang ligtas, Pangulong Duterte.